Magandang araw, klase! Narito tayo sa ating asignatura na pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto tungo sa pananaliksik. At ngayong araw ay tatalakayin natin ang iba't ibang konsepto na may kaugnayan sa ating talakayan na pananaliksik. At ang ating agenda sa araw na ito, tatalakayin natin ang kahulugan mula sa iba't ibang tao, gayon din ang layunin kung bakit nga ba tayo nagsasagawa ng isang pag-aaral at ang mga katangian nito. Tatalakayin rin natin ang mga bahagi, uri at kung paano nga ba isinasagawa ang pag-aaral o pananaliksik o tinatawag nating metodo. Natin sa pagpapakahulugan ni Good noong nineteen sixty-three. Ang pananaliksik ay isang maingat, kritikal, disiplinadong inquiry sa pamamagitan ng iba't ibang teknik at paraan batay sa kalikasan at kalagayan ng natukoy na suliranin tungo sa klarifikasyon at o resolusyon nito. Ibig sabihin lamang nito na tinataglay dapat ng isang mananaliksik ang pagiging maingat sa pangalap ng datos at pagkakaroon ng kritikal na pag-iisip kung kinakailangan ba ang mga datos o hindi at maging madisiplina sila. Sumunod, ayon naman sa pagbibigay ng kahulugan ni E. Trace at J W Trice noong nineteen seventy-three, ang pananaliksik ay isang pagtatangka upang makakuha ng mga solusyon sa mga suliranin. Idinagdag pa nila na ito ay isang pangalap ng mga datos sa isang kontroladong sitwasyon para sa layuning prediksyon at pagpapaliwanag. Ibig sabihin lamang nito na ang pananaliksik ay may layuning sumagot sa mga katanungan o hindi naman kaya ay magbigay ng solusyon sa mga umuukol na suliranin o problema. At kinakailangan na ang mga datos ay maging maingat sa pangarap. Mula naman sa pagpapakahulugang binigay ni Calderon at Gonzalez noong nineteen ninety-three, ayon sa kanila, research defined as purposive, systematic and scientific process of gathering, analyzing, classifying, organizing, presenting and interpreting data for the solution of a problem, for prediction or invention, for discovery of truth, for the expansion or verification of existing knowledge, all for the preservation and improvement of the quality of human life. Ibig sabihin lamang nito na ang pananaliksik o pag-aaral ay may sinusunod na siyentipikong proseso. Lalo na sa pangalap ng datos, kinakailangan na ang mga datos ay nagmula sa mga credible o hindi naman kaya valid at accurate na mga site, mga libro, at iba pang pinagkukuhanan. At ang mga datos na nakuha ay inaanalisa, kinakategorya at isinasaayos upang maipresenta ng Naipresenta ito ng maayos at ma-interpret din ng tama. Gayun din, isinasagawa ito upang masagot ang mga suliranin at masagot ang mga katanungan, at pagbibigay ng prediksyon at paghanap sa kung ano nga ba ang katotohanan. Ang pananaliksik ay nagpapabuti o nagpapagaang ng buhay ng tao. Dumako naman tayo sa mga layunin kung bakit nga ba nagsasagawa ng pananaliksik. Ayon kanila Good and Skates, the purpose of research is to serve man and the goal is the good life. Layunin ng pag-aaral na mapabuti ang pamumuhay ng tao. Layunin nito na mapadali ang ating mga trabaho at ang ating pang-araw-araw na gawain. Halimbawa na lamang ay pagdiskubre sa mga teknolohiya o mga ma- makabagong makinarya na makakatulong sa pamumuhay ng tao. Ayon kina Calderon at Gonzalez, layunin ng pag-aaral na makadiskubre ng mga bagong kaalaman hinggil sa mga batid na fenomena. Layunin nito na makadiskubre ng mga datos na kung saan ay ngayon pa lamang madidiskubre. Ikalawa ay matuklasan ng hindi pa nakikilalang substances at elements. Ibig sabihin nito ay sa pamamagitan ng pag-aaral, nakatutuklas ang mga mananaliksik ng mga bagong substances o elements na may kaugnayan sa agham at teknolohiya. At panghuli ay mapalawak o maberipika ang umiiral na kaalaman. Layunin ng pag-aaral na makumpirma kung ang mga dating kaalaman noon ay applicable pa rin hanggang sa kasalukuyan at sa mga susunod na henerasyon. Narito naman ang mga katangian ng isang mahusay na pananaliksik. Una, kinakailangan na ito ay systematic. Ang isang pag-aaral ay dumadaan sa isang siyentipikong proseso. Nagsisimula tayo sa pag-alam sa kung ano nga ba ang suliranin ng ating isinasagawa o isasagawang pag-aaral. Gayon din ang pangangalap ng datos, pag-alam sa hypothesis, at kung ano nga ba ang mga metodo na ating susundin. Kinakailangan din ng isang mahusay na pananaliksik ay kontrolado. Mayroon tayong tinatawag na mga variable na sinusuri natin. Meron tayong independent at dependent variable, kung saan ang mga variable na ito ay may kaugnayan sa mga edad, kasarian, kinabibilangang pangkat, at iba't iba pang mga konsepto. Ang empirical naman ay nararanasan at may katotohanan. Ito rin ay kombinasyon ng mga umuusbong na konsepto. Pag sinabi nating empirical, bilang isang mananaliksik, nararanasan mo kung ano ang inyong pinag-aaralan bukod sa mga respondente. Kinakailangan ng isang pananaliksik ay mapanuri, sinusuri ng kritikal at inaanalisan ng mabuti, at walang pinapalagpas na mga datos na hindi naman kinakailangan sa inyong isinasagawang pag-aaral. Ang bawat datos na makakalap ay sinusuri kung ito ba ay makatutulong sa inyong isinaga- sinasagawang pananaliksik. Bilang karagdagan sa katangian ng pananaliksik, kinakailangan na gumagamit ng quantitative o statistical na metodo. Ang paglalahad ng mga impormasyon sa isang pananaliksik ay hindi lamang sa mga salita o mga deskripsyon. Kinakailangan din ng mga numero at mga grapikong presentasyon kung saan ipinapakita ang mga datos. Ang isang pananaliksik ay orihinal na akda ng mga mananaliksik kung saan sila mismo ang magsasagawa ng pag-aaral at mag-aanalisa ng mga nakalap na datos. Kinakailangan din ng pananaliksik ay napapanahong paksa, kung saan ang paksang kanilang tinatalakay o pinag-aaralan ay makatutulong sa nakararami maging sa iba't ibang pangkat ng tao o hindi naman kaya ang komunidad. Gayon din na kinakailangan ang mga mananaliksik ay maging matyaga at may katapangan. Ibig sabihin nito, ang mga pag-aaral hindi lamang ito ay natatapos sa isang maikling panahon. May mga pag-aaral na kinakailangan ng mahabang panahon o oras kung saan kinakailangan na maging matyaga at masipag ang man- mga mananaliksik. Gayon din sa kanilang pagdedepensa, sa oral na depensa, kinakailangan na maging matapang sila at may konbiksyon sa paglalahad ng mga impormasyon na may kaugnayan sa kanilang pag-aaral. Narito naman ang mga uri ng pananaliksik. Hindi lamang ito apat, may iba pa tayong iba't ibang uri ng pananaliksik, ngunit kinuha ko lamang ang ilan sa mga kadalasang ginagamit. Una ay ang panimulang pananaliksik o basic research na karaniwang ginagamit sa mga undergraduate tulad na lamang ng college at ng senior high school. Dito, inaalam natin o gusto nating sagutin ang mga katanungan, gayon din ang mga problema na ating nais masagot. Gayon din ang pagtugon sa pananaliksik o applied research. Ito ay kinakailangan ng aplikasyon sa ating pag-aaral. Gayon din ang pananaliksik na nagtataya, ito naman ay tumutugon sa pagkakaroon ng pagtataya ng mga proyekto o mga programa na isinagawa kung ito ba ay naging epektibo at matagumpay. Gayon din ang pagkilos ng pana- na pananaliksik o action research. Pag sinabi nating pagkilos ng pananaliksik, kinakailangan ng agarang aksyon o hindi naman kaya sa isang maikling panahon ay mabigyan ng solusyon ang isang suliranin.
Ano nga ba ang nilalaman ng isang pananaliksik? Una, layunin. Ano nga ba ang dahilan bakit natin isinasagawa ang pag-aaral? Ito ay sumasagot sa tanong na ano. Ano nga ba ang mga dahilan? Ano ang pinaka-objective natin, general objective, papuntang specific objective, kung saan malalaman natin bakit nga ba mahalaga na pag-aralan ng inyong paksa. Sumunod ay gamit. Sino nga ba ang makikinabang ng inyong pag-aaral? Ito ay mga pangkat ng tao kung saan sila ang unang magbebenepisyo ng inyong isinasagawang pag-aaral. Ikatlo ay metodo. Paano nga ba isasagawa ang inyong paksa? Pangangalap ng datos, paghahanap ng mga respondente, anong instrumento ang gagamitin ninyo at paano iaanalisa ang inyong mga nakalap na datos. Etika, ito ay tumutukoy sa moralidad ng inyong pananaliksik, pagbibigay ng acknowledgement at pagsasite ng mga impormasyon na pinagkuhanan ninyo mula sa iba't ibang social networking site, social media platform, gayon din sa mga libro, artikulo, periodiko, mga kaugnay na pag-aaral kung saan dito papasok ang tinatawag nating plagiarism. Iniiwasan natin ito kung saan ina-acknowledge natin ang mga tao na nagbigay ng impormasyon at nakatulong sa pagsasagawa ng inyong pag-aaral. Kaya ang etika ay mahalaga. Ang isang pananaliksik ay kadalasan mayroong limang kabanata. Unang kabanata o ang chapter one ay naglalaman ng suliranin at kaligiran kung saan dito tinatalakay ang pinag-ugatan ng problema kung bakit nga ba ito umusbong at nais pag-aralan ng mga mananaliksik. Ikalawa ay ang mga kaugnay na literatura at pag-aaral. Dito mas tinatalakay ang mga impormasyon o datos na nakalap na nakatutulong upang bigyang suporta ang kanilang isinasagawang pananaliksik. Sa ikatlong kabanata naman makikita ang disenyo, gayon din ang pamamaraan, instrumentasyon, at mga metodo kung paano isasagawa ang pag-aaral. Ikaapat naman, matapos ang isinagawang pag-aaral, dito naman ipapakita ang mga presentasyon at paano na-analisa ang mga datos. Ginagamitan ito ng mga salita, gayon din ng mga talaan o mga grapikong presentasyon kung saan mas binibigyan ng tuon ang naging resulta o ang pag-aanalisa ng mga datos. Sa ikalam-, ikalimang kabanata naman, dito naman makikita ang pinakabuod at naging konklusyon ng isinagawang pag-aaral at kung ano ang mga rekomendasyon para sa mga mananaliksik sa hinaharap.
Ngayon naman, narito ang mga kasanayan na tinataglay ng isang mananaliksik para sa inyong isinasagawang pag-aaral. Una ay ang pagpili ng paksa. Kinakailangan na mayroong kasanayan sa pagpili ng paksa kung paano ito lilimitahan. Sa paglilimita ng paksa, isinasaalang-alang natin ang edad, pangkat, penomena, o hindi naman kaya ay mga kaso at mga napapanahong paksa. Kinakailangan na mula sa isang malawak na paksa ay ito ay lilimitahan sa isang espesipikong paksa. Pangalawa ay ang pagpili ng batis. Kinakailangan bilang isang mahusay na mananaliksik ay maalam sa pagkuha ng mga datos na kinakailangan talaga sa inyong isinasagawang pag-aaral. Kinakailangan din na marunong tayo na mag-acknowledge ng mga datos na pagkukuhanan natin. Kinakailangan na i-cite natin kung saan natin nakuha ang website o hindi naman kaya mga aklat, periodiko, artikulo at mga kaugnay na pag-aaral. Kinakailangan na yung mga nakuha nating mga datos ay binabasa natin ng mabuti. At ikatlo ay ang pagbubuod ng impormasyon. Babasahin mabuti ang mga nakalap na datos at gamit ang sarili ninyong salita o tinatawag nating pagpaparaphrase ay gagamitin niyo ang inyong salita upang ipaliwanag at iugnay ang inyong mga nakalap na datos sa isinasagawang pag-aaral. Ikaapat ay ang pagsasalin. Kinakailangan na may kasanayan sa pagsasalin kung saan may mga datos o impormasyon na nasusulat sa Ingles at kinakailangan talagang isalin. Katulad ng pagpili ng batis, kinakailangan din na bukod sa isasalin ito, i-acknowledge natin kung saan nagmula ang ating mga isinasalin na mga teksto. At panghuli ay ang pagbabalangkas. Kinakailangan na magkaroon ng kasanayan sa pag-outline o pagkakaroon ng pagbabalangkas kung saan inoorganisa natin ang ating mga nakuhang datos, gayon din ang ating mga nakalap na mga impormasyon. Ang batis ng impormasyon, saan nga ba tayo naghahanap ng mga impormasyon? Silid-aklatan, mga arkibo, online, aklat, journal, mga thesis at disertasyon, at transcription. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga sumusunod tulad ng Google Scholar, Google Books, University of the Philippines Diliman, Dalumat, eJournal, ePhilippine eJournals, Microsoft, Academic, ResearchGate, at marami pang iba.
Tulad nga ng sabi ko kanina, kinakailangan ng isang mananaliksik ay marunong o may kasanayan sa pagbabalangkas. Ano nga ba ang nilalaman ng isang balangkas? Una ay ang panimula kung saan tinatalakay ang suliranin o ang tanong na nais masagot. Paglalahad ng suliranin, dito naman papasok mga gabay na tanong kung saan ano nga ba ang nais masagot sa ating isasagawang pag-aaral. Pangatlo ay ang halaga ng pag-aaral. Sino nga ba ang magbebenepisyo ng ating isinasagawang pananaliksik? Gayon din ang layunin kung bakit ito kailangan pag-aralan. Review ng mga kaugnay na pag-aaral at literatura. Mga impormasyon at datos na magmumula sa iba't ibang uh, sanggunian. Gayon din ang theoretical na balangkas. Sa pagbabalangkas, meron tayong tinatawag na konseptong balangkas at theoretical na balangkas. Sa konseptong balangkas, tinatalakay natin ang iba't ibang konsepto na may kaugnayan sa ating pag-aaral. Samantalang ang theoretical naman, dito papasok ang iba't ibang prinsipyo, mga modelo o teorya kung saan makatutulong ito sa ating isinasagawang pag-aaral. Gayon din ang metodolohiya kung saan ano nga ba ang proseso at kung paano natin isasagawa ang ating pananaliksik. Ang saklaw at delimitasyon naman, dito makikita natin kung hanggang saan lamang ang tatakbuhin ng ating pag-aaral. Sino ang ating magiging respondente, ilan ang kabuuang respondente, at saan isasagawa ang ating pag-aaral. Gayon din ang daloy ng pag-aaral kung saan katulad ng metodolohiya, paano nga ba tayo mangangalap ng mga datos. At syempre, ang batis, kinakailangan nating isulat ang mga sanggunian na pagkukuhanan natin ng datos. Ngayon naman makikita natin ang iba't ibang metodo o disenyo ng pananaliksik. Mayroon tayong deskriptibo kung saan naglalarawan. Ang isang pag-aaral ay naglalaman ng mga salita kung saan inilalarawan ang naging resulta ng ating pag-aaral. Ang historical naman na disenyo, dito makikita ang focus ay may kaugnayan sa kasaysayan, mga pangyayari, mga kilalang tao na may kaugnayan sa kasaysayan. Phenomenological naman ay tungkol sa mga penomeno na umuusbong at kung anong naging resulta nito. Sa korelasyonal naman na pag-aaral, dito naman makikita natin ang kaugnayan o relasyon ng isang variable sa iba pang variable at kung mayroon nga ba talagang ugnayan. Sa etnografiya naman, dito makikita ang pag-aaral tungkol sa iba't ibang pangkat o etno, mga et- pangkat etniko. Gayon din ang kwentong buhay kung saan sinusuri natin ang kwento ng isang uh, tao o hindi naman kaya ay mga pangyayari o karanasan ng isang tao. Gayon din ang eksperimentasyon na kadalasan ay mayroon tayong isinasagawang uh, eksperimentasyon kung ito nga ba ay magiging epektibo o hindi. Ganon din ang exploratory kung saan ito ay bago pa lamang, kung saan ang pag-aaral na isinasagawa ng mananaliksik ay hindi pa umuusbong, kaya ito ay exploratory, mga bagong pag-aaral. Sa aral kaso naman o case study, may mga kaso na binibigyang tuon at ito ay kadalasan may kaugnayan sa lipunan. Ang aksyong pananaliksik naman ay agarang pag-aaral kung saan kinakailangan ng agarang solusyon sa isang espesipikong panahon. Gayon din ang pagmamapang kultural. Tulad nga ng aking sinabi kanina, sa ikatlong kabanata matatagpuan ang metodolohiya, kung saan ito ay naglalarawan ng disenyo at pamamaraang gagamitin sa datos ng papel. Ang disenyo at nakabatay sa proseso ng pag-aaral at may kaugnayan ito sa instrumentasyong gagamitin, gayon din sa mga datos na kakailanganin. Ang metodolohiya ay tumutukoy sa mga disenyo, gayon din kung sino nga ba ang ating mga respondente at paano natin isasagawa ang ating pag-aaral. Yun lamang para sa araw na ito, naway marami kayong napulot na kaalaman tungkol sa ating pinag-aralan. Kaya naman ang aking iiwang tanong sa inyo ay, handa ka na ba magsaliksik? Kaya kung handa na kayo, mag-isip na kayo ng paksa na inyong nais pag-aralan. Yun lamang, maraming salamat at magandang araw.